Heyo, heyo mga katigs, mag-aalmusal na tayo. Eto, may binabang ano, ah, almusal namin na ano. Kaya eto, mainit naman kasi nakalagay sa hot box. Eto, dito nakalagay. Eto, pag nakalagay kasi dito, may apoy yan. Linalagyan namin apoy doon, ayun. Ayan. Ayan. Kaya yon, mainit pala, malagit palagi. Kaya nga, kaya ito, medyo mainit ito. Kaya ngayon, kaya siya ang kinuha ko. Iyon ang kinuha ko. Ito, tignan, tignan natin. Tignan natin ang laman. Parang ano, parang bagels ito eh. Sa tingin ko eh. Ayun. Ayun, bag- bagels nga. Na may itlog, may bacon, oh, may sausage pa. <laughs> Kompleto. Itlog, sausage, bacon. At saka meron pang ano, ham. Ayan, ham. Ayan, ham. Ham, sausage, egg, bacon. Ah. Marami na ito. Sobra-sobra na. Ang aking panulak ay coffee na linagyan ko ng konting uh, milk lang, fresh milk lang. Walang ano, walang pangpainit. Ay, walang pangpainit, walang pangpatamis. Konting milk lang at saka brewed coffee, yun na. Okay. Kaya ngayon, kainan na mga katigs. Bye-bye.